Ayan. Tingnan natin kung masusundan natin yung kung saan tayo nanggaling.
Ano, balik na tayo.
Ayan. Yung kung susundan ko yung kalye na yan or balik tayo dun sa pinanggalingan natin. Mas okay, hindi tayo maligaw. Wow. Take a walk. Let's go. So yun guys, dito na tayo sa part ng park na to. Kung saan tayo dumaan kanina. Gusto ko sanang dumaan dun sa kabila, kaya lang mawala tayo. Balik na lang tayo dito. Sundan natin kung saan tayo nanggaling. Tapos papunta sa may mall. Okay, let's go. Yan. Lakad lang tayo guys. Ito guys, may duyan dito. Ano? Duyan. Duyan tayo saglit. Ano ba? Ayan. Wow. Duyan. Pahinga lang. Duyan lang saglit. Nakakapagod. Medyo paakyat ng konti. Ayan. Oh. Let's go na. Salamat. 1 minute po yan. Ayan o. Ayos. Yan o. Dito may dog park. Yan, pwedeng magpa-birthday ng mga aso. Yan. May mga special na pagkain. Mga aso. Let's go. Yan guys, malapit na tayo sa bungad. Yan. Napakaganda dito. May puno. Kaya lang may chainsaw dyan.
Let's go. So yun guys, dito tayo sa bungad. Saan tayo pumasok kanina. Ayan. Labas na tayo. Let's go. So yun guys, nakalabas na tayo dyan sa park na yan. Tingnan natin kung makakapag ano tayo ng bike. Kung mapuntahan natin banda doon pa. Kung kakayanin natin magbike. So, punta tayo sa branch. Left side, ay right side tayo. Let's go. So yun guys, ayan. Crossing. Hindi natin alam kung saan tayo pupunta, no? Wala na. Let's go. Let's go. Left, right. Right. Let's go. So yun guys, nagtanong tayo ng ano, bike. Mag-aarkila tayo dito. $8 daw maghapon. <laughs> Pwede natin kunin to ng umaga. Magang maaga, mga alas 7, alas 8. Bike tayo doon. Tapos pasyalan natin yung park bukas, linggo. Ay, ano natin, linggo, bukas. Ulit. So yun guys, napagtanong na ako, no? $8 na ang bike. Maghapon na yun or kahit anong gusto mo na. Tapos, bukas linggo, bukas sila, alas 7 na umaga. Puntahan natin bukas guys. Hindi naman daw delikado dahil madaming nagbabike pagka umaga. Yan, tsaka hindi naman basta-basta mawawala dahil may isang daanan lang ng bike papunta dun sa bundok. Mahaba daw yan, nasa 50 kilometers yata. Kung ilan ang kaya mong ipedal, depende na sa'yo o depende sa atin. Ayan. Tingnan natin bukas kung makapunta tayo. Masaya to. Kailangan nating gumawa ng way nang mailagay natin yung ano natin dito, body chest, yung cam natin. Okay, let's go na guys. So ito na tayo, pabalik na sa branch. Ito na yung dinaanan namin ni Albert nung nawala kami. Ayan, nawala. Bumalik kami dito. Tapos bumagsak din kami sa branch, ay sa mall. Yan o. Naalala ko na tong mga nadaanan naming ano, mga buildings. Kaya hindi na ako mawawala dito guys. Let's go.
So yun guys, dito na tayo sa taas. Doon tayo nang galing. Yung paakyat. Natanggal na ako ng ano natin, jacket. Dahil mainit. Ah, pagod ah. Pagod. Lapit na tayo. Dito lang sa left side. Punta dyan. Yung mall. Ayan. Mga village or subdivision. Ayan, mga Forbes Park or mga ganon. Yan. Ah, pagod. Exercise. Ayan o. Ito yung tulay ng university. Check natin. Let's go. Yun guys. Yun na yung tulay papunta sa universidad. Yan. Doon tayo sa taas. Tayo tumawid sa taas. Makita nyo din ang view dyan. Let's go. Yan o. Pwede sana akong tumawid dyan. Yan o. Tagos na dyan sa mall. Yan ang gagawin natin. For the first time. Tawid tayo dito sa tulay. Yan o. Ang mahiwagang tulay. Papuntang university. Yan. Two lane. Two lane daw to guys. Yan. Right side. Papunta. Or paakyat. Left side pababa. Yan o. Yan yung school. Yan. Sa school yan. Tayo. Yan o. Ah. Yan o. Ito tayo. Respect. Yan. <laughs> Yan o. Ah. Kainit ba naman? So, yan ang view dito sa taas guys. Napakalakas ng music. Ewan ko lang kung ma-copyright tayo. Doon tayo nang galing sa baba. Ayan. Yan ang mall. Kalsada. Ayan. Ito yung university. School. Yan o. Tawid na tayo. Let's go.
Then ito yung dinadaanan natin guys. Every day. Ayan o. Pupunta dun sa hotel natin. Tingnan natin. Close up natin. Alam ko yun yun eh. Tingnan natin may closer look pa. Ayan. Hotel natin makikita dito. Ayan. Tapos ito na yung mall. Yan na yung circle. Ayan. So yun guys, tawid na tayo. Ayan. Ewan kung saan tayo bababa. Dito. Itong babaan papunta ng yan sa kalye. Ito naman sa kabila. May babaan din dito. Yun o. Right. Papunta na sa mall. Ayan. Ito ang view dito. Napakaganda din. Pasok kayo tayo dito sa mall na to. Let's go. So yun guys, dito sa part na to wala pala tayong access papunta doon sa restaurant. Kaya balik tayo doon sa dinadaanan natin. Lagi. Tayo yun yung kalsada pababa dun sa hotel. Yan, ito naman yung mahiwagang tulay ng mga estudyante. Yan. Let's go. Yan. Tulay. So yun guys, nandito na tayo sa mall. Ayan na. Dito na natin tatapusin tong vlog natin for today. Yun guys, paalam muna. Bukas ulit, mag everyday vlog tayo. Okay? Thanks for watching. Bye bye ulit.